Hello? Uy, pre, kumusta? Ah, oh. Paano nangyari? Ah, change name. <laughs> Huwag ka mag-alala, Brad. Ah, ikaw pa. Sige. Hanapan natin ang solusyon yan. So, papapalitan natin yung pangalan ng AirPods mo. Ay, chick boy talaga si Tito eh. Ang dami naghahabol. Ay, sige. Ipadala mo lang sa ano ko, sa messenger ko yung picture niya. At kakausapin ko yung isang special na tao. Hustler yung bro. Tago yung tago. Kumbaga sa ano eh, yung tinatawag na secret job. <laughs> Talent niya yun, pre. Maganda ka lang ano, kasi yung kada palit ng pangalan doon, ang alam ko, per name ha. Halimbawa, dalawang pangalan gusto mo. Baba. John Pedro. So yung John, 1,000 yun. Yung Pedro, 1,000 ulit. So 2,000. So depende yun eh. Mag-vary yun dun sa mukha o itsura nung nasa litrato. Kung anong pangalan binigay niya, swak na yun. Asikasuhin mo na. Palakad mo agad para ma-change name na yun o mapalit ang pangalan ni Tito para matigil yung paghahabol. So kung may sakali may maghahabol, tatawag. Ang isasagot lang ni Tito, who you? <laughs> O, si militrato. At tatawagin ko na si yung konta ko. <sighs> Ikaw naman tinatanong pa kung sino. Pag sinabi ko ba sa'yo, kilala mo? O, hindi. O, sige, siya si Mr. Bizorki. Pero ang ganda lang muna, ha. Hindi siya magpapakilala sa'yo, Brad. Ako ang bridge. Okay. O, sige, bye. Balitaan kita. Hello? Yes. Mr. Bizorki. Guro. Ah, okay. Eto, actually, meron akong client. Namomroblema siya nun sa AirPods niya. Kasi naghabol ng ex-wife. Maliban sa ex-wife. Eh, since chick boy yung AirPods niya, si Tito. May mga naghahabol pa mga, sabi natin mga fresh, mga dalaga. Naman naman yun eh. Kumbaga, bigote pa lang nun, pamatay na eh. <laughs> Yes po, guro. Sisend ko yung litrato. Kaya na po bahala kung anong pangalan ng nag-match yun sa litrato. Eh, kayo pa eh. Kayo lang meron pang bihirang talent na ganyan eh. O, send ko na po ah. Oh, wala. Pangalanan mo, Remenado Pacifico Funko. Ay, naka na mo. Ang lupit niya talaga, guro. <laughs> Maglalagay pa po ba ng the second? Para sigurado walang makakabol. Sabagay, pambihirang pangalan yan. Sige, guro. Papadala na din yung ano, 3,000. Madali naman kausap yan eh. Salamat!